Lang ha, kala mo madali lang likod ha. <laughs> Upo ka.
Ah, tuhod. Tuhod.
Upo ka rito. Ano nangyari sa likod mo? Anong pakiramdam mo, idol?
Ano lang, hindi may time na minsan parang may gumuguhit bigla. Parang biglang masakit.
Biglang masakit.
Mm.
Mga ilang araw mo na nararamdaman yun?
Hindi, hindi siya lagi, eh. May sumpong lang na ano.
Pasumpong-sumpong.
Pasumpong-sumpong. Pero yung mga pasumpong-sumpong, kailan yung pinakamatagal na yung, kumbaga kailan nagsimula yung mga pasumpong? Siyempre, ibig sabihin yan, may mali pag nakakapwersa tayo.
Hmm, tagal na, eh.
Uh, para may, para may kidlat na ano.
Oo.
Ibig sabihin yan, spinal nerve yun, na-compress.
Kasi lagi rin ako nagmomotor, eh. Tas mga long ride tas minsan
Mm, okay.
Long ride yan eh, rider.
sa trabaho namin dati ang tagal namin nakaupo, dose oras.
Mm. dose oras, no?
Mm.
Lintik na haba. Sige, hubarin mo muna yung shoes mo, idol, para karatingin natin yung buong likod mo.
Karating mo para lulumiit ang katawan.
Sige, bitaw mo muna yung phone. Yan, okay, diyan ka lang. Sa dami ng masasarap na pagkain ngayon, ang hirap talaga mag-diet.
Yeah, yeah. Ano, iba na magaya ka.
Puro unli. Pero kung sabi nila sa video, pumayat daw ako. Ang ginawa ko, nagbibilyar ako.
Mm.
Kahit gabi na, pawis na pawis ako.
Oo, naka, nakakapayag pala yung biya.
Kumbaga nasasabayan ng puyat, mami.
Mm.
Tayo ka, idol. Yan. Yan. Okay, higa kang patagilid. Relax lang. Kabilang side. Kumusta naman kayo, mami? Ha? Kumusta naman kayo?
Ito.
Tagal natin di nagkita, mga ilang buwan din ah.
Yeah, three months.
Dapa kayo, sir.
Okay. Galing Australia. Eh, Mindanao sila.
Mhm.
Kaysa umuwi ng Mindanao, dito muna sa akin kasi nasa ano na ako eh, nasa Maynila na ako eh.
Oo.
Kaysa Mindanao, tapos balik dito.
Oo.
Dito muna, nag-hotel sila sa paligid dyan.
Oo.
O, di dyan. Palagyan na lang natin ng kortina para privacy kung matutulog.
Mm, oo nga.
Lagyan ko ng dalawang bed.
Oo.
Tapos yung paikot na pag ganun, sopa, aircon, videoke.
Mm.
Lagyan ko kayo ng videoke dyan para
Mm, wow, talaga naman, ah. Makapagbakasyon nga dito. <laughs>
tatiles ko yan dyan eh. Para yung iba talaga, ako lang inuuwi eh. Kaya bigyan ko rin sila ng ano.
Oo, oo nga.
Uh, tsaka yung iba, binibigyan din ako ng regalo ng mga chocolate kahit papaano umuwi. O, di bigyan ko rin kayo ng regalo.
Ako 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 wala akong nadalang chocolate, tunaw.
Tulugan, tihaya. Walang problema, mami. Ang mahalaga, safe kayo.
Natunaw ang chocolate.
Ang mahalaga, malusog kayo.
Sa init. Sa init. Pati yung jelly, yung gummy, parang kalamay. Ang init, yeah.
Sobrang init. Oo, eh, kasi ano yun eh.
'Di ba yung mhm, mhm.
Pag na, ano, manglalagkit yun, parang magsasa, magjujuicy na ano yun.
Sabi ko, "Grabe pala init dito."
Okay, inhale. Exhale. Sa ano rin kayo, di ba? U S din ba kayo?
Sa Australia lang nagbakasyon
Australia.
Yan.
lang.
Australia. O yan, para pagka inaanto kayo. Mga ilang araw na lang yan, tapos na yan. Hindi naabot ng mga isang linggo pa yan. Konti na lang, baka Lunes.
Ang sister ko kasi nandoon sa Australia.
Mm.
May sciatica nga yun, eh, kaso nahirapan siya sa init.
Eh,
Yung cellphone lagay
saglit lang naman eh.
Eh eh, yung magtatagal siya dito dahil sobrang init ayaw niya.
Oo nga.
Two weeks lang siya rito.
Meron niya kita yan dyan.
Hindi naman na sobrang init. Ngayon, ngayon siya umuwi.
Unggoy yan, unggoy.
Tag-ulan na.
Hmm, ewan ko kung magawa niya.
Ang araw.
<laughs>
Wala, teka lang.
Wala siyang makakasama.
Upo ka, sir. Malamig ba? May part ng Australia mainit eh.
Hindi, panahon ngayon malamig.
Hindi siya sa kanila malamig.
Ah, sa
Sa Brisbane yata yung mainit.
Ah, sa Brisbane.
Oo, sa Perth.
Oo, oh, may part ng ano, Australia na summer pa. Pag December dito, baliktad.
Mainit.
Yung December dito, summer sa kanila.
Ayun nga.
Wala.
Hindi ako makatagal din doon sa ano, lamig, lagi ako nandun sa kwarto.
Meron.
Yung cellphone.
Sarap-sarap dun.
Sanayan lang talaga. Ako hindi rin ako pwede sa malamig eh. Nagkakaroon ako ng ano, gastro.
Konti lang.
Actually, ano, nagpa-book ako dito, 'di ba, before.
Ganun.
Kaso nga inaano sa date, paalis na ako kaya hindi ko na naituloy dito.
Ano pala?
Hindi kayang basahin.
Oo, kaya sabi ko after na lang.
Kabisado nyo naman na rito eh. Alam nyo nang ano rito.
Oo nga.
Pero pag pinunta ko, pinapunta ko kayo,
Kaya lang kasi paalis na ako no'n.
Sabog.
nabitin, ano?
Sabog yung mukha.
Wala nang kikidlat-kidlat yan, sir.
Scam.
Inawat ko na. Okay?
Okay na yun, sir.
Oh, check mo.
Di dito kasi yung sponsor, malayo ang mga biyahe, di ba? Parang, eh, last na biyahe ko, Bicol.
Sige. Nako.